Umaga po. Uh, samahan niyo po ako, almusal tayo with Neb. Kasama pa rin po natin ang ating Panginoong Jesus sa ating pagkukwentuhan ngayong araw na ito. Uh, talakayin po natin ang, ang John eight twelve po. Dito po sinasabi, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Hindi ho ba? Ang ganda. Ano ho ba ang kaibahan ng light and darkness? Ano po? In real life po kasi tayong mga tao, hindi naman talaga tayo perpektong nakakasunod sa nilalakaran ni Jesus na light. Ano po? Ang dami ho natin uh, nilalakaran na this is darkness. Ano po? Dito po kasi sa darkness, marami ho ditong mga kaganapan sa buhay natin na nagiging bigat para sa atin. Ano-ano po yan, ano? Tanungin ko na lang po kayo. Kayo ho ba ay may peace of mind? Dahil kung wala, maring meron kayong dapat baguhin sa paglalakad. May direksyon ho ba ang buhay nyo? Kung sa tingin nyo hindi maganda ang pupuntahan, dapat siguro isipin natin yung sinabi niya na lumakad tayo kung saan siya naglalakad dahil hindi tayo makakaranas ng darkness. Tayo ho ba ay may mga fear, may mga doubts? Tayo ho ba ay impulsive, mabilis ba tayong magalit? Yan, lagi tayong nakasinghal or lagi tayong may kaaway sa ating mga kapaligiran, hindi lang ho sa relative o pamilya, maging sa mga tao sa paligid, sa trabaho. Tayo ho ba ay ganon? Tayo ho ba ay feeling nyo kasama nyo si Lord? Hindi ho ba? Kasi kung yan po ang mga nararanasan nyo, yun po ang mga nilalakaran natin when it comes to darkness. No po? Siyempre, kabaliktaran lang naman po talaga yung sagot natin kung tayo ay susunod sa nilalakaran ng ating Panginoon. Kung wala kang direksyon, doon ang ganda ng direksyon mo. Kung wala kang peace of mind, doon lagi kang masaya. Hindi ba? Doon kapiling mo siya palagi, no? So kung meron ka mang ginagawa dahil kapiling mo siya, ang Holy Spirit mo laging may conviction na huwag mong gawin yan kasi masama yan. Hindi ba? Apakaganda pag nandoon tayo. Kasi ayaw kanyang payagan na lumakad sa darkness. Pero alam ko po, hanggang ngayon, marami pa rin sa atin ang nakakaranas ng mga characteristics na sinabi ko sa inyo kanina about darkness.
At marami hong tao ang gustong lumakad doon. Bakit? Kasi doon sila nagiging masaya. Basahin po natin yan, ano? John three nineteen sabi, people love darkness instead of light because their deeds were evil. No? So dito po, kung ano yung mga evil deeds na nagpapaligaya sa tao, gustong-gusto nila itong lakaran, gustong-gusto nila itong gawin. No po? Marami po dito sa mundo na mga bagay na hindi ikabubuti mo, pero ikaliligaya mo. Hindi ba? Marami ho yan. So, yan po yung mga gustong-gusto ng taong gawin. Pero yan po yung mga kaligayahan na hindi permanente. Masaya ka lang habang ginagawa mo. Pagkatapos nun, ang resulta, darkness pa rin. Hindi ho ba? So, ang tanong po kasi natin dito, eh, no? Nasaan ho ba tayo ngayon sa buhay natin? Paano ho ba natin ilalagay ang mga sitwasyon natin para tayo mapalapit doon sa liwanag? Hindi ho ba? Kasi kung dito ay nagiging makasalanan tayo sa darkness, ano ho ang dapat natin gawin para makabalik tayo sa liwanag? Siguro alam niyo na naman po ang sagot, ano? Magbalik loob lang tayo sa Panginoong Hesus. Ang ating Lord eh hindi kailanman nagagalit o paraparusahan ka. Gusto lang niya malaman mo na meron kang Diyos na babalikan at siya'y nag-aantay sa'yo para yakapin ka ulit. Inaantay ka lang. Inaantay ka lang niyang magbalik loob. Yun lang naman yun. Hindi ba? Kasi sabi nga, pag ikaw ay nagbalik loob, babaguhin niya ang katauhan mo. Babaguhin ka niya para pag ikaw ay nabago na, hinding-hindi mo na mababalikan ang kadiliman. Saan po natin yan mababasa? Dito po, no? Second Corinthians five seventeen. If anyone is in Christ, he is a new creation. Wala nang kapangyarihan ang iyong nakaraan. Wala nang kapangyarihan ang kadiliman. At yun ang nagpapatawad na Panginoon. At ikaw ay napatawad na niya. Hindi ho ba? Marami naman ho na siyang napatawad, ano? Pag tiningnan natin yung mga totoong nagkasala sa presuhan, kung ano man ang mga mortal sins nila, ay binabigyan sila ng second chance ng ating Panginoong Hesus dahil siya ang Diyos na mapagpatawad. Ang Diyos na mapagmahal. Ang Diyos na nag-aantay lamang na bumalik tayo sa liwanag. Yun lamang po. Sana po ay uh, nakalakad na tayo sa liwanag at uh, magabayan tayo ng ating Panginoon. Yun lang po and maraming salamat sa pakikinig. Bukas ulit, almusal tayo with Neb at uh, kita-kits tayo. Nakasama natin si Lord and God bless po sa atin lahat.